Elementary pa lang tayo, yan ang hanap buhay natin. Tayo nag-aalaga ng baboy, tayo nagsasaka, nagtatanim ng palay. Pagka nag-aanik, nakikiani lang kami. Tapos ginigiik namin magkakapatid, lahat.
Oh, pinagdaanan nyo rin pala.
Yung pinagdadaanan nila, pinagdaanan ko, pinagdaanan ng pamilya ko. Kaya hindi pwedeng hindi natin ipaglaban.
Okay, so kasama natin ang AGAP Partylist, si Congressman Nikki. At syempre, masaya-masaya ako kasi nakasama ko na rin yung mga nakakasama ko, si Kuya Edwin, ayan yung kanyang asawa, at syempre si Melvin, Eugene, at of course, ang mga tropa pips ko, ang aking mga mangingisdang family, si Kuya Elmer, si Kuya Bitoy, oh, yung aking may kambing, Kuya Arnel.
Ay, Eugene.
Syempre, happy ako kasi napag sama-sama ulit kami ng AGAP Partylist. At masaya ako kasi makakakain kami at makakakwentuhan ko din si Cong Nikki. And masishare ko sa kanya yung mga natutunan ko kaya sabay-sabay na kami kakain.
Ayan, at natutuwa kami kay Ivana dahil talagang mapapag-usapan kung ano kalagayan ng ating sektor ng agrikultura na makikita ng lahat sa buong bansa, lalo na ating government, na nahihirapan ang marami nating magsasaka.
Yes.
Kailangan talaga proteksyonan, pondohan para umangat ang kanilang buhay, magkaroon tayo ng sapat na pagkain.
Tama. Kaya alam niyo na, 117 sa balota, AGAP Partylist. Kain na muna tayo, lika na. Lika na.
Okay. Boodle fight. O, ikot, ikot kayo, ikot.
Si Kuya Elmer, ang kasama ko sa Fisherman Vlog, nandito din siya. Kamusta na yung ano, yung boat?
Hindi na po. Tinupad ko na ang aking pangarap ay ibigay ko sa iyo.
Oo, tsaka nakita ko napaka-cute. Nilagay niya talaga yung name ko dun sa boat, Ivana Alawi, tapos God is good. And then, sabi nga sa akin ni Kuya Elmer, nakahuli siya ng isda in a few hours, naka 800 pesos na agad siya. Wow!
Oh, galing.
Galing. Ano yun? Ilang oras yun? Isang oras?
Isang oras. Wow.
Wow!
Parang may swerte. Sino ba swerte? Ikaw o si Ma'am Ivana?
Nako.
<laughs>
Si Kuya Bitoy naman,
Salamat din yung nabigyan naman yung pera ay nabili ka ng mga gamit sa lambat.
napaayos mo na yung lambat.
Ano
Yes.
ngayon, gumanda na ang aking lambat.
Oo, at least hindi na makakatakas yung isda. Si Kuya Edwin.
Ako nagpapasalamat po, lalo-lalo po yung anak ko, madam.
Yes po.
At tuwan-tuwa po siya na natugunan po yung bakal po sa kanyang paa.
Okay.
Salamat po.
Thank you.
Yay! At nabalitaan ko, buntis ang iyong kambing. Nabuntis na? O, alam mo na, <laughs> nangako po kasi siya sa akin kung kapag yung binili niyang kambing ay nabuntis, ay mag-aasawa na siya.
Aba, palagay ko, mapipilitan ka na mag-asawa ngayon. Ha?
Kaso po, Congressman, wala pa po eh.
<laughs>
Aba, hanap ka ni, ano?
Oh!
<laughs> Ihanap kita ng girlfriend.
<laughs>
Papasalamat ako, Ma'am Ivana. Alam ko naman, mulat sapul. Lahat ng iyong pagbablog, kaya kan minamahal ng mga kababayan natin sa buong bansa. Dahil talagang kusang loob mong binibigyan ng tulong ang lahat ng nakikita mo na nangangailangan ng tulong o pera. Kaya, yan, saludo kami sa iyo, Ma'am Ivana.
Thank you po. Thank you.
Talagang masasabi natin na totoo na mahal mo ang mga walain. Sa Batangas, ang tawag doon ay mga walain.
Wala eh. Pero ako magsasalita rin.
<laughs>
Gusto ko rin magpasalamat kay Cong Nikki. Kasi grabe din niya talagang pinaglalaban. Hindi natin, marami ang hindi aware. Kaya sinasabi ko talaga, pag ako nagsuporta sa isang tao, ay talagang buong-buong pagsuporta niya at buong-buong pagtiwala ko talaga sa kanya. At yun ang AGAP Partylist. And talagang nakita ko, marami siyang napasanglo, hindi lang yun. And lagi niya pinaglalaban ang magsasaka. Lagi niyang pinaglalaban na ibaba ang presyo ng pagkain, yung sapat na pagkain, yung mga trabaho, mas tutukan ng mga magsasaka. Nung dati, sabi ko, ay hindi ko maintindihan yung mga buhay na magsasaka kasi never kong napuntahan. Pero ngayon na napuntahan ko, mas lalo kong na-appreciate ang AGAP Partylist, mas lalo kong minamahal kasi ever since talaga, sila ang boses ng mga magsasaka, ng mga mangingisda, ng mga kooperatiba, sila ang kaagapay. First time kong makapunta sa iba-ibang sektor, katulad ng mangingisda. Grabe pala yung pinagdadaanan nila, hindi pala biro. At dati kasi hindi ko siya maintindihan. Alam kong may palengke, may isda, pero hindi ko alam yung hirap na pinagdadaanan nila. At kaya pala, grabe yung ipinaglalaban yung mga mangingisda natin, yung mga magsasaka natin, at yung kooperatiba, yung magbababoy, magmamanok. Ngayon po naiintindihan ko na kung bakit lumalaban ang AGAP Partylist.
Ay, salamat, Ivana. Alam mo, since 2001, pinaglalaban natin ang sektor ng agrikultura. Alam natin na talagang nahihirapan at itong more 30 years na medyo napabayaan ang ating sektor ng agrikultura. Kaya alam ko na naghihirap yung mga mangingisda, yung magsasaka ng palay, gulay, mag-itlog, magbababoy. Kaya simula noong 2001, nakipaglaban na tayo para Ika nga makita ng ating pamahalaan ang mga pangangailangan gawin para sila'y maiangat. Medyo mahaba-haba ng panahon, ako'y natutuwa sa pamamagitan mo, Ivana. Naniniwala ako, mas maunawaan ng ating sambayanan kung ano ang kalalagayan ngayon ng ating mga magsasaka.
Kung sino po yung nagtatrabaho, yun po yung nahihirapan makabili ng pagkain nila.
Eksakto. Yung mga nagpapakain sa atin, minsan siya yung walang makain dahil kulang, minsan nalulugi pa. Merong magsisibuyas, lugi, magbababoy, nalulugi, <laughs> mga magpapalay, ang ano, talagang, oh, hindi, ibig sabihin, yung mga magpapalay, mga isda, talagang nalulugi dahil nabagsak ang presyo
Mangingisda, walang naintindihan.
Opo.
sa sobrang importasyon, sa sobrang nangyayaring smuggling, yung hoarding, cartel, profiteering.
Damay po lahat ng mga farmer.
So, ang naapektuhan talaga diyan, magsasaka, mangingisda.
Mga farmer.
Kaya nahihirapan. Sana matigil na ito. Tama yung sabi ni Ivana na tayo nagkaroon ng Anti-Agricultural Economic Sabotage Act na batas.
Na AGAP po ang nag-ano.
Tama, tayo yung author and principal sponsor.
Author.
Mahabang panahon natin pinaglaban yon. Ngayon, batas na. Siguro naman makakatulong na yan sa lahat ng ating nasa sektor na agrikultura. Dahil pag nahuli, non-bailable at lifetime imprisonment ang pwede nilang kaparusahan. Katunayan, may mga nahuhuli na. Kaya naniniwala ako sa pamamagitan ng ating presidente, siya ang magiging susi para matulungan ang ating mga magsasaka mangingisda.
Ako naman, kaya naman ako sumusuporta sa AGAP Partylist ay talagang nakikita ko kung paano sila lumalaban para sa lahat sila. Lumalaban talaga yung AGAP Partylist para sa mga mangingisda, sa mga magsasaka, sa magbababoy, magmamanok, kooperatiba. Talagang ano sila, yung boses talaga ang kailangan natin sa Congress. So, ang nakikita ko talaga na talagang ever since, AGAP Partylist. Kaya ako sumusuporta at kaya 117 talaga ako sa balota at sa inyo, mag-isip kayo, sino ang kailangan natin. At ako, masasabi ko talaga na napakagaling ng AGAP Partylist.
117, AGAP Partylist tayo. Boses na magsasaka, kaagapay ng kooperatiba. Kailangan umunlad ang ating magsasaka mangingisda upang tayo magkaroon ng sapat na pagkain. Thank you. 117 AGAP Party List.
117 AGAP Party List.